Pumasko namin, Jin! Oh, pumasko pa! O, pumasko na! Kay Maring Beng Kay <laughs> Maring Beng pa! Kay Maring Beng pa? Maring Merry Christmas! <laughs> no happy New Year! <laughs> <laughs> Meron ko ito, lollipop. Lo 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 lollipop? Lulipop? <laughs> ano? Uh. Magkano yung lollipop? Dos isa. Ilan po? Dalawa tatlo. yung, lima yan. Ah, tatlo lima ba? Oh. Tatlo lima ba? Thank you, Tia. Thank you, Den. Yeah. Hala. Welcome to my YouTube channel. Yay!

Cái <laughs> quá ta raulet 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 ta